Yung ulam namin guys, yung kahapon na kare-kare, daming gulay. Hanggang ngayon ulam pa rin namin. Hindi na rin kami nagluto ng ibang pagkain. Yung natira namin kaninang tang umaga na daing na bangus. Kasi hindi ako gano'ng nakakain kanina. Sama ng basta. <laughs> So ayan guys, repeat performance yung ulam namin ni Papa. Sarap lang. Tapos na kami kumain guys. Ito na naman, mag-iimis na naman kami ni Papa. Ang kinainan. Ay ano pa nga bang gagawin natin? Kundi puro ganito na lang po. Opo. Ayan, nilabas ko na pala yung gamot ni ano, ni Sky dito. Ay, nilalanggam, oh, yung di bali silyado naman yan. Kakay, lika na. Lika na kay mama. May sipon siya eh. Hi, Bella. Mm. Mm. May sipon. Halika na, halika na. Okay, plano namin ni Papsi pumunta ng bayan ngayon sa, ano, sa Kuya Po. Si Sky, meron na siyang gamot, guys. Teka lang. Ayun, pinatay ko yung ano, pinatay ko yung electric fan. Halika na dito. Bella!
Sando po.
Bella! Naglabas ka dito ng tissue. Ito yung nilabas ko na tissue, Palo. Ay, yung sando mo? Mm.
Kunin ko na.
Wala ka ng sando dyan?
Kunin ko na lang.
Mm-mm. Hawak-hawak ko itong si Inday, oh. Mm. Diyan ka, huwag ka makiano kay Bella. Papagodin ka niya. Hinihingal siya eh. Pag inaano siya ni Bella. Mm. Tinan ko anak, meron siyang gamot. <laughs> Dito na kami sa Kuya Po, guys. Naiwan yung mga batuta, hindi na namin isinama. May ano kasi si Sky, may sipon, may ubo. Baka makakuha pa ng ibang virus dito. Pag ganitong oras, dito sa palengke, halos wala nang tao. Nakita nyo? Ang linis. <laughs> Linggo lang talaga dito masaya. <laughs> So, dito yung L B C, dito din yung Western Union. Ayan. Claim na natin yung ano ko. Claim na natin yung ano, bugambilya natin na bago.
Double parking lang tayo sa unahan.
Sige dyan, oh, sa may ano. No parking. Do not block the driveway.
Sige tayo.
<laughs>
Ah, sige ma'am.
Ayan na naman, hindi daw siya susuko. Magtatanong na naman daw siya ng anaa. So, anaa, anaa. Yan. Ayaw pang maniwala sa akin ni Papa eh. Oh, sabi ko dyan eh. Alam niyo ba guys, bago kami nagpunta dito, bumaba yung sugar ko. Naging eighty. Ay, eighty, sixty. Bumaba siya. Alam niyo yung pakiramdam ko, parang hinang-hina ako. Tapos, yung balikat ko, grabe.
Parang babagsak na, hindi ako makabangon. So, ayun, hinayaan muna ni Papsi na nakahiga ako. Tapos, nag-lunch kami. Pinainom niya ako ng maliit na ganyan na Coke. Bilis talaga nun. Kaya, bumili uli kami ng, ayan o. Bumili kami isang case. Pang emergency lang yung guys. Kasi lalong-lalo na sa gabi. Pag yung ba't ang puti naman itong ano na ito. Ganyan. Lalong-lalo na noong pag inaatake ako ng ano, naghahay po ako pag yung ano, yung gabi. Ayun, hindi na lalabas si Papsi, maghanap sa tindahan. Kaya pag yung isa na lang yung nasa rep, actually, na, ano na nga, last na yung kanina. Buti na lang, hindi niya nakalimutan, bumili kami dito. Kasi ayan, oh, nakita ko yung mga soft drinks. <laughs> Bakit naman kasi ang sarap inumin din niya, ano? Pag yung mainit na mainit, tapos pagod na pagod ka, uminom ka lang yan talaga. Parang giginhawa ka na agad, parang lalakas ka na agad. And guys, pauwi na kami pero may mga nabili kami ni Papa, oh. Ala guys, nandito na kami sa bahay. At syempre, nako, bumili kami ng pagkain ng mga bebe, yung karne. Mga ano naman, mga karniburos. <laughs> Tapos bumili din ako ng kikiam at saka eto. <laughs> Ano na yan? Basta cheese stick. Mm-mm. Tapos sa daan, alam niyo ang ganda na istorya ng pagkabili namin nito, oh. Sa daan, may nakita kami nagbebenta niyan. Tapos nagbebenta din siya ng saging. Ngayon, gusto kong bumili ng saging. Wala akong barya. Oo. Papa, alam mo ito, may langgam na, oh. Kabilis. Sama mo na itay. Ayan. Malamig. Ay, malamig yun. Grabe, uhaw na uhaw ako. O M G, talaga naman. Na ano ako? Nauhaw. Tapos alam mo ang saging na ito, sixty, sixty pesos ang kilo. Tapos, yung napili ko, one-fourth. Sabi niya, one and one-fourth pala yung napili ko. Kaya, tapos sabi niya, libre na daw yung ano. Libre na yung one-fourth. Yung pera namin, fifty-five pesos na lang, puro barya. Binigay na niya sa amin, guys.
thirty-five.
Tignan nyo guys, oh. Ganyan lang kaliit pag dumadating sa amin yung in-order namin ni Papa ng mga ano, na mga variegated na mga bugambilya namin. Tapos alam nyo bang mahal-mahal nito, five hundred ninety. Itong dalawa.
Ayan. Halos ano, nalaglag na yung mga dahon. Tingnan nyo naman, oh. Pagdating dito sa akin. Hmm. Laglag na yung dahon niya. Yan. Tapos meron siyang pangalan dito. September ito. Si Violet September. Ganyan lang siya kaliit, guys. Tingnan nyo, oh. Ang liit-liit lang. Talagang umangat lang siya ng kaunti. Ganyan. Yung nakikita ninyo ngayon na malalaki na namin dyan ng mga ano, bugambilya. Ganito lang siya nang dumating. Pero yung mga una, mga kauna-unahan.
Dalawang dangkal lang guys.
<laughs> Ayan, Violet September. Ingay naman. Wala na. Wala nang ano, dahon. Pagdating dito. Yan, ito yung isa oh. Halos wala na siyang dahon. Oh.
Tignan mo sa loob.
Tingnan nyo. <laughs> Nung binili mo, ang ganda-ganda niya. Ang ganda-gandang tignan, ang laki-laki. Pero pagdating mo dito, oh, transfer na, diretso na.
Transfer na? Hmm.
Oo. Di ba ganun ginagawa natin? Kuha ka na ng ano, naging balde. Asan yung balde mo? May balde pa daw siya na isa eh.
Hmm.
Doon namin ilalagay. Mga mother plant namin ito, guys. Dito kami kukuha ng mga yung bubuhayin namin ni Papa. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Late-late lang. Tapos pinagtsatsagaan namin ano, alagaan ni Papsi hanggang sa lumaki na sila ng lumaki. Sobrang liliit. Ito nga pala yung Coke na binili namin. Yung maliit lang ito, guys. one twenty ang isang case doon sa ano, sa bayan. Dito siguro mahal ano, Papa? Magkano isang piraso? Sana mapalaki namin ito ng ano, <laughs> ng maganda. May isa pang ganun hale doon sa loob.
Na.
Ganito. Etong blue. Etong mahaba.
Etong blue. Yung pinagtaniman mo kahapon ng tatlo.
Ito na oh.
Ah, meron ka dyan? Dalawa? Ah, okay. Kaya lang bubutas. Ay, may butas na pala. Ito na pala.
Ano yung lupa ko eh.
Saan? Lagyan mo na ng lupa.
Oo.
Lagyan mo ng kalahati. Nasaan yung lupa?
Ipa muna.
Oh, yung ipa, puro ipa, yung binibili natin.
Tapos kalahati. Yun na yung ano.
Yung binili natin.
Yung style nila, ipa muna para mag magaan.
Ah, tapos.
Tapos papatong yan.
So, ayan na guys, yung binigay ni Papsi. Ready na. Ito yung mga lupa doon sa ilalim. Ala, nawala na yung dahon niya doon sa ilalim. So, ilalagay na natin dyan. Patong na natin dyan yung ating mga bagong halaman. Wala nang dahon, oh. Tumalsik. <laughs> So, ayan yan guys. Buo pa rin yung ano, yung, yung ano nila, yung lupa nila. Lalagyan na lang namin ng ano yan. Ito, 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 itong ipa. Yan, sa gilid niya. So, ayan na sila guys. Mm, dito din si Jamila. Ayan na sila. Ilalagay namin doon sa harapan. Kasi hapon na. Tapos, didiligan namin. Pinutol ko yung sa, yung ano, pinutol ko yung dulo nun. Ay, ito hindi ko pa pala naputol, oh. Teka, puputulin ko. Kailangan putulin siya para ano, para, wait lang. Ito naman, oh, pabebe na naman. Oh, teka, garud. Ayan, oh. Tanggalin natin yan. Para mabilis tumubo. Tapos, doon natin ilagay sa harapan.
Lilim.
Oo, dyan lang sa may lilim. Doon. Doon. Sa harap.
Doon.
Gaganda nila, oh. Doon. Mm-mm. Tingnan mo yung diniligan natin, okay na. Diyan, oh. Sa ilalim, tago natin. Ayan, dyan. Tapos, ayan, magandang lugar niya yan eh, kasi nalililiman siya. Tapos bukas tatago namin doon sa umaga. Hmm. Tingnan nyo ito, oh. Binawasan ko ng binawasan. Tingnan nyo yan, oh. Nagsuhi kaagad. Tapos meron kaagad siyang bulaklak. Bawat isang putol ko, dalawang ano, sanga. Ayan, oh. Isang putol, dalawang sanga ang pumapalit. Ito din, oh. Pinutulan ko dito. Ayan, dalawang sanga kaagad. Ito, may putol ako dito. Ilan niya na pumalit, oh. Kaya magandang magputol, mag-trim lagi para gumanda sila.
Ay, nako. Ihing-ihi na ako, alam niyo ba, mula nung naoperahan ako nung natanggal yung gallbladder ko. Pag naiihi ako, halos hindi ko siya maiano, maiabot sa C R. Sobra. Gustong gusto nang pumutok. Sky, halika na dito na. Bella. <clears throat> Ayan na si Sky. Tulog lang. Ayaw nang kumain. Andito yung pagkain niya. Kakay, ah. Kai. Halika na, kain ka na, oh. Oh. Sarap, oh. Mm, tikman mo, mm. Mm, ayaw talaga. Halika dito, oh, oh. Lagay ko dito.
Ayan na.
Mm. Diyan na, kain ka na. Kain na ikaw.
You know.
Oh, ayan na si Ante.
Ah, yan sante.
Ante, pagkain niya ni Bella, naku. <laughs> Oh my my. Wala, kabilis naman. Maubos na natin itong tubig dito na naman, oh. Nakalahati na naman siya. Yung nasa kwarto, malapit na na. <laughs> Malapit na naman, ano, mga lahati. Yung nandun sa taas.
Yung bilog.
Mm-mm. Lakas talaga. Lakas namin sa tubig.
Sa gabi, ilang beses tayo umiinom.
Ha?
Sa gabi, ilang beses ako umiinom? Tatlo.
Oo, ako din. Pa, yung tubig nga kagabi na ano, na parang naubusan ako. Maglagay nga ako nitong ano, dito sa Oh, it's you. First time ko matry ito. Papa, paalala mo sa akin, bibili pa ako nito ha.
Sa
Mas madaling doon sa D I Y. Mas madali kasi na ito na ano, nalagyan kaysa yung ice candy. Bagay, okay lang naman doon sa ice candy. Kaya lang ito, pasok kasi doon sa banga, doon sa ano ko eh. Sa malaking lalagyan ko. Ah, tingnan mo naman siya. Oh, diba? Ang dali lang. Oh. Uy. Oh. Taas mo lang yan. Fine. Kuha na. Parang first time eh. Ah.
Ay, sabi. Ay, opo. Tapos lalagyan ko uli. Lalaki pa oh. Tuwang-tuwa talaga ako eh. First time mo, Ate Lovelace. <laughs>
Ba?
Eto. Lagyan ng yelo. Ang dami lagi ditong kon ano, langgam.
Pinunta tayo ng
Ha?
Pinunta tayo ng Samsung.
Hmm. Daming malanggam. Ayun o. Sabay takip. Oh, ay. Oh, diba? Sabi lang. Ito ba na yung ano, baon ko na tubig. Lagi kami may baon ni Papa na tubig tuwing umaalis kami. Iba na yung nagkakaedad, ano guys?
Layo na pinupunta natin. Kuya ko, Lipa,
<laughs>
S M, Wow. Cabanatuan. Ano nakabang mo kay kayo?
Ha?
Nakabang dyan.
Kay? Hi guys, good morning. So ayan, kadarating lang namin ni Papa. Galing na kami ng bayan ng kuya po. Bumili ako ng ano, pagkain ng mga bebe. Kasi napansin ko ayaw ni Sky yung ano, yung baboy. Ang gusto niya, liver, pork liver, chicken liver, at saka chicken. So yun, bumili na ako ngayon guys. Ayan na si Papa. Konti na lang yan, Hal.
Ha?
Konti na lang.
Medyo.
Oh, paubos na pala. Wala na, ubos na yung pagkain ng mga aso. Si Papa, masama ang pakiramdam niya. Ako din, masama na rin yung pakiramdam ko. Pag ganitong oras kahapon, ganito na naman ano.
Ha?
Kahapon ako, ganito na naman, masama na naman din yung pakiramdam ko.
Okay.
Tapos meron nga, ayun yung nabili na namin ng mga gulay kahapon. Kahapon ng hapon. Tapos nagluto na rin siya ng pagkain ng mga bebe. Napansin mo, hindi na umuubos si Sky, ano?
Hmm.
Hinahabol siya. Painumin ko pala ng gamot. Paabot ng gamot niya yung malaki, mahal, please. Ayan. Tapos ako, masama na rin yung pakiramdam ko.
Malapit nang maubos yung pan-check ko ng sugar. Mahal pa naman yun dito guys. Hindi ka makakabili yung... Aywan ko lang kung may nabibili lang yung Lancet. Marami pa ako. Pero yung isa wala na. Ubos na. Ay nako. Sky, andito pala si... Ay, Bella! Lumagpas ka naman sa ano, basahan. Ayan si Bella, ang laki apwit. Pag umiihi, dun sa may basahan, tinatry niya. Kaso mo, lumalagpas yung puwit niya sa basahan. Ano? Ah, Bella? Hmm, gusto mo ng mga asawa? Niregla na ito, guys. Pangalawang regla niya. Hindi muna namin pinaasawa. Hmm. Maganda rin yung, yung ano, yung idea niya na ano. Maganda hal yung idea mo na yung timba. Kasi iba nakikita namin yung mga nagtitinda ng bugambilya. Yung mga mother plant nila nasa ano, no, nasa timba, ano.
Timba lang, oh.
Oo, para hindi rin magastos. Pero yung sa amin kasi diyan, ay yung mga andyan.
Sa, sa pag-collection mo na ayaw mo nang talagang ano, mag-collection, ilalagay mo na siya sa ano, magandang paso.
Mm-mm. <laughs> Yung magaganda kasi, oh, magaganda yung paso namin, binibili talaga namin yun, guys. So, pag naka sa, sa, sa sampo, two thousand eight hundred na yun. <laughs> Eh, ang dami na namin paso dyan na malalaki. Yung mga huling paso natin, super laki yan mga yan, ano.
Oo.
Magkano yun, mahal? one eighty?
one eighty.
Mm. Pero malalaki yun, guys. Oo, mas mura doon. Dayuhin na lang natin pagkakuan. Tapos bumili tayo ng ano, mga lima, limang piraso, ganon.
Oo.
Nagsalang na pala si Papa ng ano, ng kanin. Ngayon, sabi ko sa kanya, wag na siya mag, gusto niya magminudo. Sabi ko, wag na siya magluto ng ano mahirap para makapahinga na rin siya. Masama daw yung pakiramdam niya eh. Hindi ko naman alam kung ano ibibigay kong antibi-, ay, ano, sa iyo, gamot. Wala ka namang sipon, walang ubo.
Yung yung ano ko eh, yung lalamunan ko eh.
Lalamunan mo. Sana bumili ka sa ba- Ay, hindi. Meron tayong gamot dyan sa rep.
Meron tayo dyan eh.
O, minom ka na. Para ano, mawala na kaagad. Kain muna kami, guys. Yung ano, yung... Anong tawag dito? Paano na ito sayote? Pinalagyan ko na lang sa kanya ng sardinas, ginisa. Eh, ulam namin ngayon. Ito ang mahirap, guys. Kapag merong sakit ang isa, yun, wala kaming ano, yung walang magluluto. Kaya pag nagkasabay kami na may sakit, walang magluluto. Ang hirap, guys. Ang hirap. Dito kami nahihirapan ni Papa. Pag ako yung may sakit, siya yung magluluto. Pag siya yung may sakit, minsan, kagaya ngayon, oh, masama na rin pakiramdam ko. Siyempre, mahahawa na ako sa kanya. Meron tumatao po, may bisita. Hindi niya naririnig. Malakas kasi yung ano, T V. Ano yan, Pang? Manok? Ah. Pag hindi mo sabihan, hindi naman siya iinom. Lagi mo sasabihan. Kanina ka pa dapat uminom niyan para may epekto na ngayon.